Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Ha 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 ha! Nakita nyo na, Andres? Hindi ba't nagkatotoong lahat ang mga sinabi ko sa inyo kanina? Nako! At ang aking mandirigmang panabong na ito ang mananalo ngayong araw na ito! At mapapahiya lamang kayo, di ba? Ha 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 ha! Ang hambog na pagkakasabi ko noon sa dalawang magkapatid habang nooy hawak na ni Bruno ang wala ng buhay na dalusaping sunog at himas-himas ko naman ang aking malatubang panabong kung saan ay ni isang tusok o kudlit ng tari sa kanyang katawan ay walang makikita ang sentensyador ng sabungan. Ganoon ba? Isa lang ang ibig sabihin nito. Hindi kami nagsinungaling sa iyo dahil sa totoong lahat ang mga sinabi ko sa iyo kaninang wala kaming kargadang mutya para sa aming panabong. At saka, alam ko at alam mo sa iyong sarili kung sino nga ba talaga sa atin ang merong tangang mutya o kargada para sa ating mga panabong. Nanlaki noon ang aking mga mata at bahagya pa akong napaatras nang marinig ko ang kalmadong pagkakasabing yon sa akin ni Mang Andres. Dahil sa parabang nababasa niya o nahuhulaan niya ang aking pagkatao, mabilis na kumulo ang aking dugo at nag-isip ako ng maaari kong isagot sa kanya. Hindi ko akalaing isa ka palang sinungaling o pekeng manghuhula, Andres. Isa ka ngang tanyag na uri ng tao dahil sa ikaw ay mahusay umimbento ng mga salita. Huwag kayong mag-alala. Isa akong mabuting sabungero at maayos kausap. Ayaw ko namang maagrabyado kayo. Kaya naman ay, Andres, may isa pa kayong panabong. At gusto kong ang panabong nitong aking kaibigang magtataring ito na isang alimbuyuging panabong at ang inyong dalusaping lasak ay ating patarian at pagharapin ngayong mismong araw na ito. Napawalang saysay ang lahat ng mga sinabi kong yon dahil Natalo na ang aming isang panabong, Ginoo. Kaya naman ay sapat na yon upang sabihin ko sa iyong wala kaming swerte ngayong araw na ito at ayaw naming masundan pa yon ng isa pang pagkatalo. Pagkatapos na sabihin sa akin yon ni Andres, ay tumalikod na ang mga ito at naglakad palabas ng sabungan. Ang pakiramdam ko nooy, nainsulto ako sa kanilang ginawang yon. Nagsalubong ang aking mga kilay at pinahabulan ko silang dalawa ng mga katagang, mga duwag pala kayo at mga bastos na mga sabongero, mga walang kwentang tao. Subalit hindi ako pinansin ng mga ito. Hanggang sa silang tatlo'y nakita kong umalis na ng sabungan. Nag-aasal hari ako noon sa gitnang bahagi ng sabungan sa paraang iniutos ko sa Kristo at sa iba pang mga namamahala ng sabungang ihanap nila ng makakabanggang panabong ang dalawang panabong ng aking dalawang kaibigan. At ako mismo ang magbibitaw noon sa gitnang bahagi ng sabungan. Hindi lamang yon, paulit-ulit kong ipinagsisigawang, makinig kayong lahat! Kayong lahat! Simula ngayon ay ako na! Ako na ang bagong tanyag na sabongero! Nakita nyo naman siguro kung papaanong napahiya at napawalang saysay lang ang panabong ng tatlong mga siraulong yon, hindi ba? Natahimik ang lahat nang pasigaw kong sinabing yon. Subalit, nang mapadako ang aking paningin sa isang bahagi ng mga nagsisiksikang mga mamumustay, may nakaagaw ng pansin sa aking paningin dahil sa meron akong nakitang isang matandang lalaking seryosong nakatingin sa aking mga mata. Hindi ito kumukurap at parang at para bang hinahalukay at binabasa ng kanyang paningin ang aking pagkatao. Nakaramdam ako noon ng ginaw at kilabot sa aking sarili. Pinagpawisan ako noon ng butil-butil sa aking noo at maging sa aking leeg. At nangalisag ang aking mga balahibo sa aking buong katawan dahil sa kung titingnan ang kanyang panlabas na anyo, ay meron itong hitsurang parang isang mamamatay tao o yung nakakakilabot na hitsura. Hindi ko maigalaw ang aking katawan na parabang nagmistula akong estatwa ng mga pagkakataong yon sa loob ng sabungan. Uminit ang aking pakiramdam at kasabay naman noon ay ang panghihina ng aking katawan. Si sino? Sino ang matandang ito? A- at bakit nakakakilabot ang kanyang titig sa akin? Ang nooy tanong ko sa aking sarili, ilang sandali pa'y nakaramdam ako ng mga sunod-sunod na mga pagtapik sa aking kaliwang balikat at boses na nagsasabing, Na, Nole! Gising! Gumising ka! Ang boses ng dalawang kasama kong sina Oliver at si Bruno. Pagdilat ko ng aking mga matay, ay doon ko pa lamang napagtantong ako ay nasa hospital at ang unang rumehestro sa aking isip noon ay walang iba kundi ang aking mutyang nasa aking bulsa. Ako'y nag-alala na baka yon ay mawala sa loob ng aking bulsa. Pasimple ko itong kinapakapa at sa kabutihang palad ay nasalat kong iyon ay nasa loob ng aking bulsa. Ah, ah, anong ginagawa ko rito? Pa, paanong? Hindi ko na naituloy pa ang aking sana'y sasabihin dahil sa bigla kong naalalang ang matanda sa sabungan. Totoo bang nakita ko siya doon? O baka naman ay nananaginip lamang ako? Ano ba itong nararamdaman ko? Bakit ako nakakaramdam ng kilabot sa tuwing nakikita ko sa isip ko ang kanyang hitsura? Ang sabi ko sa aking sarili, hindi ko na lamang yon ikinuwento pa sa aking dalawang kasama dahil sa ugali kong malihim na tao sa halip ay papaano, papaano ako napapunta sa hospital na ito? Ang tanong ko sa kanilang dalawa. Pareng Nole, bigla ka na lang humandusay sa sahig ng sabungan na parang kandilang nauupos. Kung ilalarawan, nawalan ka ng malay tao, Nole. Kung kaya't ay mabilis ka naming dinala dito sa pinakamalapit na hospital. Ang dinig kong sabi sa akin ni Oliver. Nakalabas ako ng ligtas at maayos sa hospital na yon. Subalit, sa kabila ng mga kakaibang pangyayaring yon na aking nasaksihan sa nasabing sabungan, ang aking biglaang pagkahimatay at ang misteryosong matandang yon ay wala pa ring ipinagbago sa aking sarili o sa aking pagkatao. Mas lalo pa akong naging mapagmataas at naging mayabang na ang tingin ko sa aking sarili noon.
ay isang hari. Sa paglipas ng mga araw ay nagpatuloy kaming dumayo ng sabong sa iba't ibang lugar at nagkatotoong lahat ang aking mga sinabi dahil paunti-unti nang nakikilala ang aking pangalan na isa ng tanyag na sabongero at naging usap-usapan na ako'y merong tangang mutya sa aking katawan. Subalit hanggang doon na lamang sila dahil sa wala ni isa man ang nakakaalam ng aking lihim na mutya. Nagpatuloy ako noon sa pagpapalahi ng mga manok panabong at kinukondisyon kong maigi alinman sa aking mga napiling dadalhin saan mang sabungan. Isang umaga noon, habang ako'y humihigop ng mainit at mamahaling kaping kargado ng mga bitamina at iba't ibang pampalakas, ay merong mga taong kumatok sa aking mamahalin at dekalidad na uri ng pintuan. Tumayo ako at naglakad papalapit sa aking nakasaradong pintuan at nang ito'y aking binuksan ay, "At ano ang sadya sa akin ng mga hampas lupang mga taong katulad niyo, ha? Huwag niyong sabihin kayo ay naparito ay upang umutang ng pera at wala nang bayaran pa. Huwag niyong sabihin mali ang mga sinabi ko, ha?" Ang sabi ko noon sa mga taong nasa aking harapan at sila ay ang asawa ng aking mga nakakulong na tatlong mga bayaw. Sumagot naman sa akin ang mga ito at sinabi nilang kaya sila nagpasyang lumapit sa akin ay hindi upang mangutang ng pera, kundi sila mismo ang humihingi ng kapatawaran sa naging kasalanan ng kanilang mga asawa. Hindi lamang sa naging dahilan ng pagkamatay ng aking asawang si Sandra, kundi maging sa hindi magandang pagtuturing sa akin noon ng aking mga bayaw. Isa-isa ang mga itong lumuhod at nagmakaawa sa aking harapan. Subalit, hindi nyo na kinakailangan pang gawin yan dahil pinahihirapan nyo lang ang inyong mga sarili. Ha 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 ha! Mabubulok at mamamatay silang tatlo sa bilangguan at yun ay tinitiyak ko sa inyo. Malas nyo dahil sa kayo'y nakapag-asawa ng mga taong walang kwenta at basura sa aking paningin. Ang sinabi kong yun sa kanilang tatlo.
ay siyang naging dahilan sa kung papaanong nakita ko silang tatlong lumuluha ang mga ito bago ang mga ito marahang tumayo mula sa kanilang pagkakaluhod sa aking harapan. Pinunasan pa nila ang kanilang mga luha gamit lamang ang kanilang mga palad. Kasunod ay naglakad na't umalis na ang mga ito palayo ng aking tahanan at banaag ko sa kanilang mga hitsura at pangangatawan ang matinding kahirapan. Ngunit, heh, hindi ang mga taong katulad nyo ang makakapigil sa aking gustong mangyari. Mga basura! Isasara ko na sana ang pintuan nang biglang, Isa ka ng masamang tao ngayon, Nole. Ha? Ah, ikaw? Tatang Amboy? Oo, Nole. Ako nga. Malaki na ang ipinagbago mo, Nole. At tuluyan na ngang nilamon ng kasamaan ang iyong pagkatao. Nole, hindi mo ba nakikita ang mga taong yon? Ang mga taong asawa ng iyong mga bayaw. Nole, wala silang kasalanan sa iyo. Bakit mo sila dinadamay sa galit mo? Kung alam mo lang, Nole, kung alam mo lang kung gaano kamahal ni Sandra ang mga asawa ng iyong mga bayaw. Pero yan ang ipinapakita mo sa kanila. Sa tingin mo, Nole, matutuwa sa iyo ang yumao mong asawang si Sandra sa ginagawa mong yan. Nole, hindi sa nangingialam ako sa buhay mo, pero naaalala mo pa ba ang mga sinabi sa iyo ni Nanang Mercedes mo na wag na wag kang magbabago? Naalala mo bang bisitahin man lang sa sementeryo ang iyong asawang yumao upang ipaalam sa kanyang ikaw pa rin ang dating Noling minahal niya? Ta- Tatang Amboy, Nole, manalamin ka! Tingnan mo ang sarili mo at itanong mo sa iyong sarili kung ikaw pa ba ang totoong nagmamayari ng iyong katawan. Sinasabi ko sa iyo ito, Nole, dahil ayokong dumating sa puntong pagsisihan mong lahat ang mga kasalanan mo. Lahat ng kasamaang ginagawa ng isang tao'y may hangganan at merong karma.
Sana, Nole, pag-isipan mong mabuti lahat ng mga sinabi ko sa iyo. Pagkatapos na sabihin sa akin yon, nang bigla na lamang na sumulpot sa aking harapang si Tatang Amboy, ay umalis na ito at naglakad ng pailing-iling, nanigas ang aking katawan ng mga pagkakataong yon at hindi ko alam kung bakit para bang hindi ko maibuka ang aking bibig na para bang merong pumipigil sa aking sariling sumagot kay Tatang Amboy. Subalit ganoon pa may. Huh, ang matandang yon. Isa ka pa. Ha ha ha. Isa ka pang pakialamero. Alam ko naman kung bakit mo sinasabi ang lahat ng yun sa akin. Dahil sa inggit, naiinggit kayong dalawang mag-asawa sa akin, sa aking katanyagan, at sa mga perang tinatamasa ko. Ha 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 ha. Karma raw. Hmm, walang karma. Walang karma-karma sa akin. Buwasit! Ang bulong ko sa aking sarili patungkol sa dalawang mag-asawang matandang si Tatang Amboy at si Nanang Mercedes. Ang mga taong minsang nagsalba sa aking buhay nang ako'y binugbog at pinagtulungan ng aking tatlong mga bayaw. Padabog kong isinara ang pintuan at inihagis ko sa pader ang aking tasang may lamang mainit na kape. Nawalan na ako ng ganang uminom ng mainit na kape dahil sa mga taong aking nakaharap. Pareng Nole, kumusta na? Nakahanda ka na ba? Ang pambungad na pagkakasabi sa akin ni Bruno nang silang dalawa ni Oliver ay pumasyal sa aking tahanan. Pareng Nole, may sultabang magaganap mamayang hapon sa isang sityo doon sa baryo ng pinsang magtatare nitong si Paring Oliver. Ang dagdag pang sabi sa akin ni Bruno na siya namang sinundan kaagad ng kanyang katabing nagkakaping si Oliver at sinabi nitong, Totoo yan, Pareng Nole. At ayon sa aking pinsang magtataring si Raimundo, ay darating doon ang sabungerong may mutyang walang nakakaalam kung anong klaseng mutya nga ba meron ito. Dahil ayon sa mga sabungerong mismong nakasaksi sa kanyang panabong, sa tuwing ito'y nakikipagbakbakan ay binubutas nito ang parteng dibdib o parteng suso ng kanyang makakatunggaling panabong at halos tumagos yun. At halos tumagos ang tari noon sa kanyang likuran. At ang sabungerong may mutyang tinutukoy ko ay si Tatang Emil.
Yung taga kabilang bayan ba? Uminit kaagad ang ulo ko ng mga pagkakataong yon at nanggigil ako sa matinding inggit nang marinig ko ang mga sinabing yon sa akin ni Oliver. Dahil sa ayokong nakakarinig ng mga sabongerong tanyag o sikat. Dahil sa gusto kong ako lang ang nag-iisang sabongerong tanyag at katatakutan ng mga sabongero, lalong-lalo na nga ng mga sabongerong merong kargadang mutya. Ganoon ba mga pare? Pwes, sige, dadalo tayo sa sityong yun. Tingnan natin kung uubra ba sa aking bolik na pula ang kanyang panabong. O ng taong sinasabi mong si Emil. Baka naman ay matulad lang siya sa mga sabongerong naipahiya ko gamit ang aking panabong. Sige na mga pare, mamayang hapon, pupunta tayo sa sityong sinasabi niyo. Ang gigil kong pagkakasabi sa kanilang dalawa. Humalakhak naman ang dalawa nang marinig nila ang mga sinabi kong yon. Magdadala pa ba kami ng mga panabong namin, pareng Nole? Huwag na, pareng Bruno. Dahil sa aking bulik pa lang ay sinisiguro ko sa inyong ako na o tayo na ang mananalo. Ang dalhin nyo'y malaking halaga ng perang ipupusta sa aking panabong. Kinahapunan ng mismong araw na yon ay kagaya ng mga naunay, bumiyahe kami gamit ang bangkang dimotor na pag-aari ng aking kaibigang si Oliver patungong nasabing baryo. At kagaya ng mga naunay, muli kong naramdamang nagmistulang yelo sa lamig ang gintong kaliskis na nasa aking kaliwang malalim na bulsang pantalon. At dahil sa nagkataong nooy nakatalikod sa akin ang aking dalawang mga kasamay, kung kaya't pasimple ko itong kinapa at dinukot sa aking kaliwang bulsa ang aking mutyang gintong kaliskis. At nang ito'y lumantad na sa aking paningin ay masyado akong nagtaka at halos ito'y aking maitapon dahil, ha? A- a- ano ito? Anong nangyayari sa aking gintong kaliskis? Ba- bakit parang, bakit sa parabang ito'y nalulusaw na? Nalulusaw na ang kanyang kulay. Kumukupas na ang kanyang pagiging isang gintong kaliskis at saka para bang hindi na ito ang aking mutya. Napupugpog na rin at nagkakaroon na ng lamat ang bawat gilid nito. Ang nagtatakang sabi ko sa aking sarili, mabilis ko agad itong inilagay sa loob ng aking bulsa dahil sa nakita kong papalingon at lalapit na sa akin si Bruno.
Nakita kong nakangisi itong parang dyablo sa aking kinaroroonan. Kasunod ay kanyang sinuri sa loob ng bayong ang aking bulik na pulang panabong. Naragdagan pa ng ginaw ang aking pakiramdam noon nang biglang sumagi sa isip ko ang misteryoso at merong nakakatakot na hitsura ng matandang lalaking nakita ko noon sa sabungan na nasa aming mismong bayan, kung kaya't magkahalong emosyong takot at matinding pag-aalala na baka muli kong makita ang matandang yon sa sityong aming pupuntahan. At nang kami ay makarating na nga sa nasabing sityo ng baryong yon at sa mismong sabungay, nakita ko at narinig kong nagbubulong-bulungan ang mga taong nasa paligid ng sinaunang sabungan at nakapwesto at napapaikutan ng mga naglalakihang mga kakahuyan. Nakatuong lahat ang kanilang mga paningin sa aking kinatatayuan na para bang sinasabi ng mga itong, narito na, naririto na ang tanyag na sabungerong Sinole. Nakaramdam ako noon ng matinding saya dahil sa totoo ngang sikat na ako ng mga panahong yon at isa ng tanyag na sabungerong kinatatakutan. Subalit naudlot ang aking tuwang nararamdaman nang maghiyawan ang mga ito at paulit-ulit ng mga itong sinasabing, "Narito na! Dumating na ang tanyag na sabungerong taga-kabilang bayan, si Tatang Emil!" Nagsigawan pang lalo ang mga ito at nakita ko ang nooy kararating lang at nasa aming likurang sina Tatang Emil. At meron pa itong kasamang dalawang mama. Medyo matanda na pala itong si Tatang Emil, na para bang kasing idaran lamang ni Tatang Amboy. At ang isa sa mga mamang kasama niya'y sa tingin ko'y isa itong magtatari dahil sa ito'y merong dalang lalagyan ng mga tari na katulad ng aking kasamang si Bruno. At ang isa naman sa kanila'y halos kaidaran ko lang at para bang isa ito sa mga anak ni Tatang Emil. Dahil sa halos hindi magkalayo ang kanilang hitsura at kilos. Ngunit natawa ako nang makita ko ang kanilang dalang nag-iisang panabong sapagkat isa lamang itong mahinang klase at lulugulugong parang sipuning mayahin.